Eto na mga idol, ang video natin for tonight. Hello idol, magandang gabi sa inyong lahat. Nakapagluto na ba kayo? Kung hindi pa kayo nakapagluto, samahan nyo akong magluto ngayong gabi ng chicken caldereta. Pero bago ako magpatuloy mga idol, batiin ko muna ang aking mga subscribers at followers na laging nakasuporta sa akin. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat at sa inyong lahat mga idol, saan man panig ng mundo na naaabot ng aking video. So ngayon, samahan nyo na ako magluto. Isa na natin magluto mga idol. Lagyan ko ng butter ang ating kawali. Igisa muna natin ang ating patatas. Sunod natin ang ating carrots mga idol. Ilaglag na rin natin. Magluluto tayo ng isang kalderetang manok o chicken kaldereta. Kapag okay na ang ating patatas at carrots mga idol, itatabi muna natin yan. Umpisa na natin mag-isa ng ating aromatic, yung bawang at sibuyas. Yung ginamit natin panggisa sa patatas at carrots, dito na rin tayo nagisa mga idol. Lagyan natin yung ating manok. Bale yung manok, mga idol, nilaga na natin yan kanina kasi nanggaling yan sa freezer para mabilis siyang maluto. Lalaglagan na natin yan ng dahon ng laurel mga idol. Tandurog. At ano ba ang nagpapalasa sa ating pagkain? Hindi ba ang magic? Lalaglagan natin ng konting salt. Takpan muna natin yan. Hayaan muna natin siyang magisa. Pagkaraan ng tatlong minuto mga idol, check natin. Lang natin yan. Makikita nyo, medyo nag golden brown na siya. Lalaglagan natin yan ng stock, yung pinagpakuluan natin ng manok. Konti lang, okay na yan. Bago ko nga pala makalimutan mga idol, lalaglagan natin yan ng liver spread. Pasasarapin natin ang ating kalderetang manok. Sabay ko na rito yung isang kutsarang tomato paste mga idol. Isang kutsara lang ilalagay natin. Pwede na rin natin ilaglag yung ating tomato sauce. Haluin lang natin yan mga idol. At sa pagkakataong ito mga idol, pwede na natin ilaglag ang ating patatas at carrots. At syempre mga idol, lalaglag natin ang ating pangpinali, ang siling labuyo. So ayan mga idol, luto na ang ating chicken kaldereta o ang kalderetang manok. Magpe-plate tayo mga idol. Ito na mga idol, ang ating video for tonight, chicken kaldereta.
Ito na mga idol, ang video natin for tonight. Chicken kaldereta. Maraming maraming salamat mga idol sa inyong patuloy na suporta sa aking mga video, sa aking mga reels. Huwag po sana kayong magsasawa. Shout out sa aking mga followers. Mabuhay po tayong lahat. Alam nyo namang love na love ko kayo mga idol. Tikman natin yan. So ito na mga idol, yung episode natin ngayong gabi. Chicken kaldereta, tikman natin. Kinamay ko na lang dahil may sauce. Hmm. Masasabi kong masarap. Sobrang sarap. Kung magluluto ka idol, sarapan mo na. Kasi pag masarap, madaling maubos. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video mga idol. At sa aking mga kaibigan at subscribers o followers. Mabuhay po tayong lahat mga idol. I love you all. Bye bye.